Ginawang hostage ng tatlong preso ang mga batang anak ng kanilang kakosa sa Digos City, Davao del Sur. Ang gusto raw mangyari ng mga suspect, payagan na silang umuwi sa kani-kanilang bahay. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryll Montalvo.
Agad hinarang ng mga tauhan ng BJMP ang sasakyang ito ng Digos City District Jail sa Davao del Sur. Pinalibutan nila ito saka binuksan ang pinto. Dito na tumambad ang tatlong preso kasama ang kanilang hostage na dalawang minor de edad. Ayon sa BJMP Region 11, dumalaw ang mga minor de edad na nasa edad 6 at 10 taong gulang sa kanilang tatay na nakakulong. Pero nang maispatan sila ng mga inmate na sina Shelly Salda, Jobert Masday at Dante Pindatun, agad dinukot ng mga preso ang mga bata saka isinakay sa BJMP van. At habang may dalang matalas na bagay, nagdeklara na sila ng hostage. Hiniling daw ng mga preso na makauwi sa Kiblawan, Davao del Sur. Inabot ng 2 oras ang negosasyon bago na kumbinsi kunwari ang mga preso na palalabasin sila. Hanggang sa nangyari na nga ang panghaharang sa kanilang getaway van. Isinugod naman sa ospital ang mga bata matapos magtamo ng sugat sa batok ang isa sa kanila mula sa patalim ng mga sospek. Sugatan din ang tatlong miyembro ng Special Tactics and Response ng BJMP nang manlaban ang mga preso. Iimbestigahan naman ng BJMP kung may nangyaring kapabayaan sa panig ng mga jail personnel. Naka-isolate na sa isang selda ng district jail ang tatlong nang hostage. Convicted sa mga kasong murder at frustrated murder ang mga suspect. Pero posible yang madagdagan ng mga reklamong frustrated murder at child abuse. Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.